Si Shiba Inu or S H I B ay opisyal ng na-integrate sa Chainlink Cross-Chain Interoperability Protocol or C C I P. At dahil dito, ang DeFi lending platform na Folks Finance ay nagdagdag ng suporta para kay S H I B. Ito po ang kauna-unahang flagship project sa Chainlink na nag-adapt ng bagong cross-chain form ni Shiba Inu. Ang development po na ito ay hindi lang simpleng listing kundi malaking hakbang para sa adoption at paggamit po ng S H I B sa mas malalaking financial markets. Kaya ayan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan, simulan po natin sa kung ano po ba ang uh, ginawa ng Folks Finance kay Shiba Inu. Uh, si Folk Finance ay nagpasya po na isama si Shiba Inu sa kanilang lending markets. Ibig sabihin, ang mga users ay pwede pong magdeposito ng S H I B para kumita ng yields o kaya naman ay gamitin ito bilang collateral para makahiram ng ibang assets. Ito po ang unang pagkakataon na nagkaroon ng ganitong suporta si S H I B sa isang malaking lending platform sa ilalim ng Chainlink ecosystem. Kaya sa market impact, ang uh, paggamit po ng S H I B bilang collateral ay nagbibigay ng mas mataas na demand sa token. Kapag mas marami pong tao ang uh, nagla-lock ng S H I B sa lending platforms, mas kokonti po ang available supply sa market. Posible pong magbigay ito ng upward pressure sa presyo ni S H I B kapag lumaki pa ang adoption. Ano naman po ang papel ng uh, Chainlink or C C I P dito? Ayan, ang uh, Chainlink C C I P or uh, Cross-Chain Interoperability Protocol ang uh, nagbigay po ng uh, daan para magamit si S H I B sa iba't ibang blockchain networks nang uh, hindi po nahahati ang kanyang liquidity. Kung dati ay nagkakaroon ng fragmentation kung saan hati-hati ang liquidity ng S H I B sa iba't ibang chain, ngayon ay mayroong pong unified pool. Dahil dito, nagiging mas madali para sa mga users na gumamit at mag-trade ng S H I B across multiple blockchains. Kaya sa market impact, ang unified liquidity pool ay nagbabawas po ng friction para sa mga traders at saka investors. Mas madali pong gumalaw ang uh, kapital papunta kay S H I B na pwede pong magresulta sa mas mataas na market activity at posibleng paglakas ng presyo sa long term. Ngayon ay ano naman po ang benepisyo ng mga S H I B holders sa integration na ito? Sa kasalukuyan, ang, uh, mag, ang uh, mga nagdideposito po ng S H I B sa Folk Finance ay pwede pong kumita ng uh, A P Y na ten point nine three percent. Ibig pong sabihin ay uh, malaki ang potensyal na passive income para sa mga holders na handang mag-supply ng liquidity. Base po sa datos, nasa twenty-five thousand dollars worth of S H I B na ang nailagay bilang liquidity at humigit kumulang ay two thousand dollars naman ang uh, nakapaskil bilang collateral. Kaya sa market impact, ang uh, mataas po na A P Y ay nakakaengganyo para sa mga S H I B holders na huwag lang basta mag-hold kundi gamitin ang kanilang tokens sa DeFi. Kapag dumami po ang naglalagay ng liquidity, mas lalalim ang market at mas titibay po ang adoption ni S H I B bilang DeFi asset. Ngayon ay bakit po tinawag itong incredible ng Shiba Inu team? Ayan, ang mismong Shiba Inu ecosystem team ay nagpakita po ng excitement at tinawag na incredible ang development na ito. Ang uh, rason ay malinaw. Yan, sa pamamagitan po ng Chainlink C C I P, si S H I B ay hindi na limitado sa isang ecosystem lamang. Pwede na siyang uh, gamitin across multiple blockchains at ito ay malaking hakbang para makapasok po siya sa mas malawak na mundo ng DeFi. Kaya sa market impact, ang uh, official recognition po ng S H I B team ay nagdadagdag ng confidence sa community. Kapag nakita po ng investors na ang mismong developers ay supportive sa integration, mas lumalakas po ang trust or pagtitiwala na pwedeng magdala ng mas maraming buyers at saka users. Ngayon ay ano naman po ang epekto ng Unified Liquidity Pool para kay S H I B? Ang uh, Unified Liquidity Pool ay nag-aalis po ng problema ng fragmentation. Uh, dati kung may S H I B sa Ethereum at uh, iba pa sa iba pang uh, chain, nahahati ang liquidity at nagiging mahirap para sa mga users na magkaroon ng smooth na experience. Pero ngayon, iisa na ang pool na gagamitin ng lahat ng mga chains. Kaya sa market impact, ang uh, iisang liquidity pool ay nagpapadali sa pag-trade at uh, lending na posible pong magdala ng mas maraming institutions at saka retail traders na gagamit ng S H I B. Kapag mas fluid po ang token, mas tataas ang chance na madagdagan ang kanyang presyo at maging attractive sa mas malalaking mga investors. Ano naman, ano naman po ang kasalukuyang estado or kalagayan ng presyo ni S H I B? Ayan, sa panahon po ng integration na ito, si S H I B ay nakakaranas po ng uh, significant price correction. Ibig sabihin ay bumaba po ang kanyang presyo sa short term. Pero sa kabila po nito, lumalakas ang kanyang adoption. Ang kanyang marketing lead na si Madam Lucy ay nagkumpirma na uh, na ang uh, adoption ni S H I B ay patuloy po na tumataas.
Sa market impact, ang uh, pagkakaroon po ng adoption, ayan, ay kahit uh, bumagsak po ang presyo ay nagbibigay po ito ng bullish signal sa mga long-term investors. Kapag natapos po ang correction phase, posibleng sumabay ang uh, pagtaas ng presyo ni S H I B sa paglakas ng kanyang adoption at saka liquidity. Ano pa ang uh, dagdag na adoption ni S H I B kamakailan? Bukod po sa Folks uh, Finance Integration, isang malaking balita rin ang inilabas nitong linggo. Ang top E T F issuer na Valor ay nag-launch ng S E K-denominated Shiba Inu Focus Exchange Traded Product sa apat na European markets. At yan po ay ang uh, mga bansang Denmark, Sweden, Norway at saka Finland. Ito po ay patunay na hindi lang sa DeFi world lumalawak ang Shiba Inu, kundi pati na rin sa traditional finance. Kaya sa market impact, ang pagkakaroon po ng E T P sa Europe ay nagpapalakas ng exposure ni S H I B sa institutional investors. Kapag dumami po ang financial products na nakapo, nakafocus po kay S H I B, mas lalaki ang kanyang market cap at posibleng mas mabilis po siyang mag-recover mula sa kanyang kasalukuyang correction. Bilang panghuli, ang uh, integration na ito ay napakalaking milestone para kay Shiba Inu. Ang uh, pagsama po niya sa Chainlink C C I P at Folks Finance ay hindi lang simpleng balita, kundi totoong hakbang papunta sa mas malawak na paggamit ng token. Ang pagkakaroon po ng unified liquidity pool at mataas na A P Y ay nagbibigay po ng practical use cases para sa mga S H I B holders. Kaya sa aking opinyon, nasa yugto ngayon si S H I B na unti-unti nang binabasag ang imahe bilang meme coin lamang. Ang kanyang pagpasok po sa DeFi lending markets, pati na ang pagkakaroon ng financial products sa Europe, ay nagsisilbing patunay na lumalalim ang kanyang adoption. Kapag nagtuloy-tuloy ito, si S H I B ay maaari pong maging isa sa pinakamahalagang assets sa cross-chain DeFi ecosystem. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.